Magandang araw. Bali, bago ko simulan ang aking tula, ay gusto ko munang tapusin yung kanina. Wala na tayong gagamitin ng mga panibagong salita na mula sa unang round. <clears throat> Ang pamagat ng piyesang ito ay Buena Noche. Ang kalawakan ng aking kaalaman sa kagandahan ng ating kalagayan ay banaag na tanging kayamanan. Ang kamatayan ay naging kalayaan. Ang hirap ng buhay, salat kang tunay. Nagsikap sa buhay, dapat may sungay. Mahirap umangat sa sistema ni Makoy. Dumoble ang bigat ng pasanin ng Pinoy. Pinilit na lamang magkayod kalabaw. Walang pahinga si Manong nauhaw. Walang oras sa pamilya, 8 oras sa makinirya, 3 oras sa kalye. Pagpasok, pauwi, kailangan tumupi. Pagod ka na sa biyahe, ang mahal ng pamasahe. Walang ya, walang ya. Grabe ka na, pre. Piniling magpaalipin sa gigilid. Masakit mang isipin, pero ito ay bitin. Mababa ang pakimkim ni boss na sakim sa kanyang manggagawa na pihit na pihit. Binarat ang pawis ng manggawa ng labis. Sinalat ang langis ng anak pawis. Kaya anak, patawad sa aking pagkukulang. Ginawa ko ng lahat, ngunit di pa rin sapat. Pag-uwi sa tahanan, walang tahanan. Ubos ang sahod na pinagkakitaan. Walang buena noche sa hapagkainan. Gutom na naman, buong magdamag. Kawawa si Manong Binaboy. Pagkat di nakabayad sa buwan ng bayarin, manggagawang tinaboy. Sinong salarin? Sinong salarin? Dapat singilin, kaya paano ka magiging masaya? Katauhan mong kinawawa para sa sahod na mababa. Patunay lang talaga tayo'y di pa malaya. Kaya paano ka magiging masaya? Iniwan mong pamilya para sa sahod na barya. Mababa na nga ang kita, nag-iisa ka pa. Kaya paano ka muli magiging masaya? Sa kalagayan mong kinawawa, hindi ka nag-iisa. Kaliwa't kanan kang lumingon, lahat nagluluksa. Kaya sa realidad, anumang hirap at tiyaga ay wala kang makukuha na nilaga. Sa mahal ng bilihin, kahit ang kataga ay di mo na maiisip.
Buti pa nga sibuyas, nakaranas ng pagtaas. Mas mataas pa nga yung isang kilo ng sibuyas kaysa sahod tong tinastas. Kaya manggagawang malas na minalas sa kanyang pagkamalas sapagkat exploited tong tinuturing na pinakamalas. May sapat man na kakayahan, ngunit kakarumpot lang ang oportunidad. Kaya mahirap talaga umangat sa ganitong uri ng lipunan. Kaya sa patuloy na pagtaas ng bayarin, sa patuloy na paglobo ng suliranin, sa patuloy na pagtaas ng buwis, at sa lahat ng patuloy na ito ay patuloy na ang hustisya sa lahat ay di nabibigyang pansin. Kaya iba ang may pinakahawakan na pag-asa sa taong na siya nagpapanggap na siya ang pag-asa. Iba ang taong nagpapaligaya sa taong nagluluksa. Iba ang taong nagpapaligaya sa taong masaya sa kagupitan ng masa. Kaya wag mong piliin maging manhid sa sakit ng ating kapatid. Wag maging bulag sa malinaw nating kalagayan. Tandaan, hindi lahat nadadala sa salitaan. Kailangan ng solusyon sa problema ng lipunan. Kailangan na makamasa at scientific solusyon sa problema ng lipunan. Maging sagot sa problema at hindi maging mismong problema. Sama-samang kumilos sapagkat kulang lamang at limitado lang ang kakayahan ng pagbatikos. Sumama, lumaban, bigyan ng arko, wala nang mga salita, wala nang bara, mga linya tinatag, hindi na sinasabi dito. Kinalimutan na mga salita sapagkat laging tatandaan, hindi na dito nagtatapos ang laban sapagkat ang tunay na laban nasa kalsada. Kaya pag-aralan ng lipunan at mahalin ang kapwa mo kababayan.